Sama-sama tayong magiging Saksi!
Saksi!
Bago sa saksi, inaresto na si dating Congressman Arnolfo Teves Junior sa Timor Leste. Ayon po yan sa Department of Justice.
Ayon sa D O J, naaresto si Teves bandang alas kwatro ng hapon habang naglalaro ng golf.
Naaresto si Teves dahil sa pagtutulungan ng iba't ibang law enforcement agencies, kabilang na ang Interpol, National Central Bureau at East Timorese Police.
Si Teves ang itinuturong mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa sa Pamplona, Negros Oriental. Nito lang Pebrero, naglabas ng red notice ang Interpol laban kay Teves na may arrest warrant para sa mga kasong murder, attempted murder at frustrated murder. Naharap din siya sa kasong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.
Igan, kapiling na muli ng kanyang pamilya ang limang taong gulang na bata na tinangay sa Angeles City, apat na araw na ang nakararaan.
Ang depensa ng suspect at ang madamdaming pagkikita ng bata at ng kanyang pamilya sa pagsaksi ni Oscar Oida.
Apat na araw na paghahanap na nauwi sa matamis na muling pagkikita. Sing tamis ng ngiti ng limang taong gulang na si Ali na nawala noong March seventeen matapos isama ng isang lalaki sa Angeles City sa Pampanga. Bumuhos ang luha ng tiyahin at lola ng limang taong gulang na si Ali. Nang itanong sa bata kung sino ang kumuha sa kanya, itinuro ng bata ang lalaking ito. Hindi na nakapagtimpi ang tiyahin ng bata kahit pa humingi ng tawad ang suspect.
Hayop ka? Eh, ba't di mo sinali sa pulis? Wala kang intensyon? Anong intensyon? Kung hindi ka nakita ng mga tao, anong gagawin mo pa sa bata?
Natuntun si Ali kaninang umaga nang may makakita sa kanya sa Barangay San Bartolome sa Novaliches, Quezon City, kasama ang lalaking kumuha sa kanya. Namukhaan ng ilang taga roon ang bata kaya kinumpronta nila ang lalaki.
Nakita ko, binibihisan niya yung bata, nakagawn na mahaba. Sabi ko, anak mo ba yan? Hindi siya masagot.
Bibili po kami ng pandesal sana. Sabi niya po sa akin, "Mel, di ba yun yung ano, yun yung batang nawawala?" Sabi ko, "Saan dyan?" Nung tinignan ko, sabi ko, parang hindi naman. Sabi niya, hindi, balikan mo, yun yun. Di umikot po kami, pag-ikot namin, nandun na nga po sila.
Bigla po siyang ano eh, binihisan yung bata, dinala yung bag, parang nag, nag-aaligaga na siya, naaalis. Kaya sabi ng asawa ko, sige, sumakay kang motor, ikutan natin kahit saan siya pumunta.
Nakatawag ng saklolo sa isang tanod ang mga residente, kaya naharang ang lalaki habang naglalakad na umano palayo kasama si Ali.
Anong ginawa niya?
Pitik ka.
Pinitik ka.
Pitik. Pipitik ka niya.
Mabait ba siya? Salbahe?
Salbahe.
Itinanggihan ng lalaki, sabay giit na wala siyang ginawang masama. Bumili pa raw siya ng damit, medyas at diaper para sa bata.
Pasensya na po, sorry po kung ano. Ah, may mali po talaga kasi sinama ko po. Pero po, hindi ko po pinabayaan po yung bata. Pero sana po, patawad po, sorry po kasi di po kasi ako masyado, pabigla-bigla po yung isip ko eh.
Pero bakit nga ba niya kinuha si Ali?
Kasi kung iwanan ko po siya roon, baka kung ano mangyari sa kanya, mahulog siya o kung sino makadampot sa kanya. Eh ako, sabi ko, no choice na eh, sabi ko, sama ko na to, bahala na. Siguro, kasi mag-isa lang nga po ako eh. Malungkot po ako sa buhay. Saka gusto ko may kausap ako.
Ginamit niya talaga yung bata para mamalimos, magkapera siya. Hindi ko alam ano pa susunod niyang gagawin. Kaya hindi, hindi po pwedeng hindi siya mananagot. O, pakukulong ko po siya talaga.
May proseso tayo pagdating sa pagkukupkop ng bata. Pag nakapulot, uh, i-ano sa barangay, sa nangyari sa kanya, pwede siyang uh, makasuhan ng kidnapping. Siguro, siguro. Yun yung uh, magiging kaso niya.
Labis naman ang pasasalamat ng pamilya ni Ali sa lahat ng tumulong sa kanila.
Maraming maraming salamat po, lalo na po sa media, sa G M A, sa taong nagmalasakit, nag, mat-, matapang na sinubaybayan siya, hindi siya iniwan.
Thank you po.
Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi.
Buking sa C C T V ang pagnanakaw ng mga Koreanong empleyado ng isang kasino. Ang natangay umano, di bababa sa anim na milyong piso. Saksi si John Consulta, exclusive!
Nahagip sa C C T V ang aktwal na pagsisilid ng pera sa paper bag ng isang empleyado ng kasino sa Metro Manila. Kita rin ang iabot ang bag sa kasabwat. Ayon sa N B I, hindi bababa sa anim na milyong piso ang natangay ng mga suspect na mga dayuhang Koreano. Mga empleyado raw sila ng naturang kasino. Sinira pa ng mga suspect ang main C C T V camera sa kwarto ng kasino. Pero hindi nila alam na may isa pa palang kamera doon.
Physical na kinuha ang halaga sa cage sa casino. Sinira nila yung C C T V footages. So inimbestigahan natin. Nag-file tayo ng qualified theft against, uh, four Korean nationals. Pero nung time na yun, nagtago sila.
Bago nito, may mga nauna na raw na perang nawala sa kasino at hinala ng may-ari may kinalaman dito ang parehong grupo.
It's very shocking because uh, not only one, not only one person, one employee did this. Uh, four of them. After that, they resigned imme- immediately. We found out uh, they started resigning one by one.
You have the right to remain silent.
Everything you say can and will be used against you in the courts of law.
Sa operasyon ng N B I N C R, nasa kote ang isa sa mga Koreano sa isang kasino sa Clark, Pampanga na pinaniniwalaang sunod na target ng grupo. Sinusubukan pa namin makuha ng pahayag ang dayuhan na nakakulong ngayon sa N B I Detention Facility sa New Bilibid Prison.
Sa investigation, lumabas na apat silang Korean nationals na empleyado nitong casino. At uh, malapit na rin, ma actually may, may mga info na rin tayo sa mga whereabouts nila.
Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Pinagsabihan pero hindi paparusahan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang guro nag-viral matapos mag-livestream ang panenermon niya sa kanyang mga estudyante. Sinabi yan ng bise sa pagpunta niya sa Cambodia kung saan sinagot din niya ang ilang pang-issue sa politika. Saksi si Jonathan Andal.
Ang nag-viral na panenermon ng isang public school teacher na na-livestream sa social media, nakarating na kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte.
Ang sabi niya, hindi niya alam na online siya. Sinabihan ko ang regional office natin na there will be no uh, penalties uh, for the teacher.
Walang penalty, ma'am.
Dahil sabi ko nga, tao lang tayo lahat, lahat tayo inaabutan na ng galit.
Sakaling may estudyante raw na nagka-anxiety dahil doon, pwede anyang bigyan ng psychosocial intervention ng mga guro. Bumisita at namahagi ng libro sa isang public elementary school dito sa Phnom Penh sa Cambodia si Vice President Duterte para sa SEAMEO o Southeast Asian Ministers of Education Organization, kung saan nagsisilbi siyang council president. Hindi naman nagkomento ang bise sa arrest order ng Senado laban kay Pastor Apollo Quiboloy na kanyang sinusuportahan.
Hindi naman na mag-matter yung uh, advice ko and yung opinion ko uh, dito, no? What uh, I would suggest uh, sa sa S M N I is to consult uh, their lawyers kung ano yung mga pwede pang legal options nila with regard to their franchise.
Tinanong din namin ang bise tungkol sa pinalutang na Duterte-Duterte sa twenty twenty-eight.
Ma'am, sabi ni Attorney Panelo, susuportahan daw niya ang Duterte-Duterte tandem sa twenty twenty-eight. Totoo po bang may ganong tandem sa twenty twenty-eight presidential election?
Yes, nagpalabas po tayo ng statement kamakailan lang, uh, sinabi po natin na ano, hindi po kami nag-uusap about politics ni Pangu- former President uh, Rodrigo Duterte. Hindi ko alam kung sila ay merong pag-uusap kasi wala naman ako doon, hindi ko narinig. So hindi ko alam kung ano ang pag-uusap ni Attorney Panelo at ni former President Duterte.
Kanina, nag-courtesy call si V P Sara sa Minister of Education ng Cambodia. Binisita rin niya ang isang Philippine International School sa Phnom Penh. Nakipagkita rin si Sara sa Filipino community dito sa Cambodia. Sa ngayon, naabot sa halos anim na Ang mga O F W dito sa Cambodia at karamihan dyan ay mga guro. Kabilang dyan si Dorothy na kumikita ng halos apat na pung libong piso kada buwan bilang English teacher.
eight hundred to nine hundred dollars. Sa Pinas kasi, para mahirap magturo sa special education. Dito, they give a lot of opportunities for special teachers.
Ang good news sa mga gusto ring magtrabaho rito bilang guro, naghahanap ng mga Pilipinong English teacher ang Cambodia.
Naghahanap pa rin po sila ng mga, ng mga teachers dito sa Cambodia. Gusto nila yung English natin. Mas naiintindihan nila, I guess, kaysa sa mga <laughs> Amerikano kasi accentless tayo.
Sa website ng D M W o Department of Migrant Workers, pwedeng maghanap ng job posting. Kailangan dumaan sa lehitimong recruitment agency dahil bawal dito ang direct hire. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Sa susunod na buwan, mababawasan ang alokasyon ng tubig sa Metro Manila mula sa Angat Dam at sa National Water Resources Board. Ano nga bang magiging epekto nito sa mga consumer? Saksi si Marie Zumal.
Mula na magsimula ang taon, pababa ng pababa ang tubig sa Angat Dam na pinagkukunan ng ninety percent ng supply ng tubig ng Metro Manila at irigasyon para sa mahigit dalawampung libong ektaryang sakahan sa Bulacan at Pampanga. Ayon sa Metropolitan Water Works and Sewerage System o M W S S, normal na bumaba ang tubig sa reservoir mula Enero hanggang Hunyo, may El Nino man o wala. Pero ngayong inaasahang magpapatuloy ang epekto ng El Nino ayon sa National Water Resources Board o N W R B, magbabawas sila ng alokasyon ng tubig. Mula fifty cubic meters per second, magiging forty-eight cubic meters per second simula April sixteen hanggang April thirty.
Ang inaabatan daw ng N W R B ay umabot sa one hundred eighty meters na lang o mas mababa pa rito ang level ng Angat Dam. Dahil pag nangyari raw ito, maaari itong humantong sa water deficit at makakaapekto lalo sa alokasyon ng tubig sa mga Metro Manila household at pati sa irigasyon.
Mababa po yung rainfall projection natin na galing po sa PAGASA, okay? So, below normal po ito. Doon lang po sa Angat Watershed. Pag hindi po natin bawasan to, uh, maaari po nga, yung sabi ko, at the end of the year, hindi tayo makakapag-supply for the following year ng, ng enough water supply kasi hindi natin naabot yung level.
Posible raw na mas bumaba pa ang alokasyon kung patuloy na di uulan sa Angat Watershed. Kasama sa apektado ang mga lugar na sinusuplayan ng Maynilad, pero paniniguro ng M W S S.
Hindi po mawawalan po ng tubig yung ating po mga customers. So babawasan lamang po natin yung lakas o pressure po ng tubig.
Estratehiya po natin para po i-manage po yung uh, tubig na nanggagaling sa Angat. Ito yung mga oras, Maris, ano, na alas diyes ng gabi hanggang alas kwatro po ng umaga na kung saan po, no, ay uh, mahina po, no, yung uh, utilization. Sa ngayon, uh, Maris, ano, ay itong mga lugar po, no, na nasa matataas po na lugar. No. So sa pagbabawas po natin ng pressure po, no, ay hihina lamang po yung ating uh, tubig po, no, during the off-peak hours po.
Nadagdagan na rin ang water sources ng M W S S.
Yung iba nga po doon, Maris, ay ready to operate na din po ngayong summer. So tatlong bagong planta na po yung naitayo po natin sa Laguna Lake, dalawa sa Muntinlupa at isa sa may uh, Pakil, Laguna.
Ramdam ang pagbaba ng level ng tubig sa mga dam sa iba pang bahagi ng bansa, gaya sa Pio Duran sa Albay, kung saan bitak-bitak ang lupa dahil walang dumadaloy na tubig sa irrigation canal. Limang bayan at isang lungsod sa Albay ang apektado ng El Nino. Mahigit tatlong libong ektaryang palayan na ang nasira. Mabilis din ang pagbaba ng tubig sa Maasin Dam sa Iloilo City na malapit na sa critical level. Ayon sa World Meteorological Organization, twenty twenty-three ang nagtala ng pinakamainit na average temperatures sa loob ng one hundred seventy-four na taong pagre-record. Posibleng mabasag pa raw ng twenty twenty-four ang record na naitala noong nakaraang taon.
Earth is issuing a distress call. The latest State of the Global Climate Report shows a planet on the brink.
Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Pinaimbestigahan ng komite sa Kamara ang pagpasok ng mahigit tatlumpung Chinese national sa P C G Auxiliary. Ayon naman sa Philippine Coast Guard, walang basehan para ituring silang espiya. Sa paglalayag naman ng barko ng Pilipinas patungong Pag-asa Island, sinundan sila ng barko ng Chinese Navy. Saksi si J P Soriano.
Kasama ang Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R, naglayag ang grupo noong Lunes papuntang Pag-asa Island para sa Maritime Patrol Mission at Marine Scientific Research. Bandang ten forty-five ng umaga nung Martes, habang papalapit na ng Pag-asa Island, biglang sumulpot ang Navy ship ng China at parang aninong sumusunod sa direksyon ng mga sasakyan ng P C G. Ayon sa Philippine Coast Guard, niradyuhan ng B R P Cabra at B R P Sindangan ng China Navy ship, pero hindi raw ito sumagot. Pero makalipas ang may isang oras, bumuelta at nag-iba ito ng direksyon. Pasado alauna ng hapon nitong Martes, narating na ng P C G vessels ang Pag-asa Island.
Mga kapuso, yung nakikita nyo sa likuran ko, ayan po ay ang Pag-asa Island. Yan po ay uh, kabilang sa Kalayaan Island Group at uh, bahagi po ng probinsya ng Palawan. So, sa tapat lang po niyan, makikita nyo po agad, makikita nyo na yung puluntong naman ng mga Chinese militia vessels. At matagal na ho silang nandyan. Nakikita lang ho, nakasteady, hindi gumagalaw.
Ayon sa P C G, aabot sa siyam na Chinese militia vessels at isang China Coast Guard ang namataan malapit sa Pag-asa Island hanggang nitong Miyerkules. Hanggang pagdating namin sa Pag-asa Island at hanggang ngayong araw, namataan pa rin sa di kalayuan ng Pag-asa Island ang mga Chinese militia vessel at maging ang China Coast Guard ship na ito. Ngayong araw, inumpisahan na ng B F A R kasama ang mga marine researchers mula sa University of the Philippines ang Joint Maritime Resource Assessment sa Pag-asa Case. Misyon nilang alamin ang sitwasyon sa mga case, lalo pat nung nakaraang taon, may mga nakitang patay na coral sa Sandy Cay two na ang duda ay hindi galing sa paligid ng Pag-asa Island. Bukod sa pagsasaliksik sa lagay ng biodiversity sa Pag-asa Island, isa sa mga nais ding malaman ng mga eksperto kung sadya ba ang pagtatambak ng mga patay at durog na corals.
If it's true that those are really dumped, it will almost be on the uh, above water already. So uh, actually, it's only part of the assessment. We will be able to uh, look into that area where there will be uh, possibly some dump corals that are not from that area. But for now, we don't know.
Mahalaga raw ang posisyon ng Pag-asa Island at mga sandy cays sa paligid nito sa supply ng isda at pagkain sa buong Pilipinas. Kaya walang sinumang bansa raw ang pwedeng pumigil sa pagsasaliksik ng ating marine researchers sa paligid ng Pag-asa Island.
Pag-asa belongs to the Philippines. No? So regardless whether they are there or they are not there, we still have um, the sovereignty rights to uh, do this kind of scientific research that falls within the waters in uh, Pag-asa Island.
Samantala, ipinag-utos ng komite sa Kamara na imbestigahan kung sino ang nag-recruit sa mga Chinese national sa Philippine Coast Guard. Lumabas sa pagdinig kahapon na mahigit tatlumpung Chinese nationals ang minsang naging miyembro ng Philippine Coast Guard Auxiliary. Nitong Disyembre lang, sila ay nadelist o natanggal.
Ang uh, issue is that uh, are foreigners like the Chinese, no? Uh, for instance, specifically the Chinese, uh, allowed to become members of the auxiliary? So as you see, uh, Mister Chair, two to three years ago, these Chinese uh, who have been a member of the auxiliary of the Coast Guard have been performing perhaps spying duties dito sa atin.
Pero ayon sa P C G, walang basehan para ituring silang espiya. Wala raw silang akses sa sensitibong impormasyon at walang direktang partisipasyon sa operasyon ng P C G, kundi sa mga humanitarian mission lang. Ang ilan daw sa kanila ay may asawang Pilipino o matagal nang nagnenegosyo sa bansa.
Nagkaroon din kami ng vetting nung sila'y nag-apply at uh, matagal na po silang tumutulong sa Philippine Coast Guard uh, sa, sa aspect lang po ng humanitarian assistance, donation. Wala pong dapat ipangamba dito. Ito yung mga ordinaryong businessman.
Para sa G M A Integrated News, J P Soriano ang inyong saksi.
Pinakawala ng Senado si Police Major Alan De Castro na pangunahing suspect sa pagkawala ng pageant candidate na si Catherine Camilon. Ayon kay Senator Bato de la Rosa na chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, for humanitarian reasons, kaya pinakawalan si De Castro lalo't mahigit isang buwang nakabreak ang sesyon. At kung kailangan daw si De Castro sa mga susunod na pagdinig, pwede naman siyang ipatawag. Kamakailan, ipinasite in contempt si De Castro dahil sa umano'y pagsisinungaling ukol sa pagkakaugnay nila ni Camilon. Umaasa ang Swara Sug Media Corporation na nagpapatakbo sa S M N I na magiging patas ang Senado sa usapin ng pagkansela sa kanilang prangkisa. Ayon sa kanilang abogadong si Mark Tolentino, hindi nabigyan ng due process ang S M N I sa Kamara. Kailangan pang dumaan ng panukala sa Senado at umaasa ang S M N I na totoong pakikinggan doon ang kanilang panig. At dati nang sinabi ng House Committee on Legislative Franchises na pinakikinggan nila ang mga paliwanag ng kampo ng S M N I sa kanilang mga pagdinig. Samantala, natanggap kahapon ng S M N I ang pagbasura ng National Telecommunications Commission sa kanilang motion for reconsideration kaugnay sa kinakaharap na indefinite suspension. Idudulog daw ito ng S M N I sa Court of Appeals. Hindi na lang food choices ang mababasa sa menu ng mga restaurant sa Quezon City, kundi pati calorie count ng mga pagkain. Saksi si Jamie Santos.
Required na ang lahat ng restaurant sa Quezon City na ilagay sa menu ang calorie count ng ibinebenta nilang pagkain. Pinirmahan na ni Quezon City Mayor Joy Belmonte ang ipatutupad na calorie labeling policy sa lungsod. Layon daw ng ordinansang mas gawing healthy living at makaiwas sa non-communicable disease ang publiko. Binubuo na ang Implementing Rules and Regulations o I R R ng ordinansa at matapos itong maaprubahan. May one-year grace period bago ito tuluyang ipatupad sa Quezon City. Nilinaw ng alkalde na hindi sakop ng policy ang mga maliliit na negosyante, ambulant vendors at mga karinderya sa lungsod. Ilang nakausap namin ang sang-ayon sa ordinansa.
Nalalaman na nila yung um, mas nagiging more sensitive sila sa kinakain nila.
Malalaman natin kung healthy ba yung kinakain natin.
Pero para sa ilan, bago ipatupad ang paglalagay ng calorie count sa mga menu, mas mainam daw na i-educate muna ang tao ng tungkol dito.
Mag-work lang po siya if mas informed po yung mga tao kung ano po yung calorie.
Yung topic about sa calorie, mas maganda kasi na may background muna yung tao para maintindihan nila.
Para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Costume party sa exam?
Agaw atensyon ang pakulo sa isang universidad sa Batangas.
Litaw ang pagkamalikhain sa dalang headgear ng B S Agriculture students sa bayan ng Lobo. May mukhang chainsaw, may parang bahay kubo, may mga farm animals, at may gumamit ng dahon.
Hmm.
Ayon sa kanilang guro, hindi niya aakalaing todo effort sila sa headgear na pang-iwas pala sa pangongopya.
Lahat ng mga estudyante may bonus points kay Sir. Ginawa raw ng teacher ang paandar para makabawas sa stress at pressure sa mga estudyante habang nag-e-exam. Pero pabaon niyang aral hanggang makatapos sila na sa exam at sa buhay. Hindi okay ang pandaraya. Good news para sa mga senior citizen at person with disability.
Tataas po ang maximum discount nyo sa ilang pangunahing bilihin.
five percent pa rin ang discount sa mga bilihin gaya ng isda, karne, bigas, asukal, mantika at harina. Pero kung ngayon hanggang one thousand three hundred pesos lang ang gastos na pasok sa discount, sa Lunes ay hanggang two thousand five hundred pesos na yan. Kaya ang sixty-five pesos na special discount kada linggo, magiging one hundred twenty-five pesos na.
May five percent discount din kada limang buwan sa L P G. At pasok din ang mga binili online. Payo ng D T I para magamit at hindi maabuso ang discount, dapat magpakita ng mga valid I D at dokumento at bumili ng lagpas sa apat na piraso ng iba't ibang item.
Sa April six na ang unang araw na mapapanood sa G M A longest running Kapamilya noontime show na It's Showtime. At hindi lang dito excited ang isa sa It's Showtime host na si Kim Chiu. Looking forward daw siya makakolab ang ilang Kapuso stars tulad ni na Marian Rivera, Jennylyn Mercado, Dennis Trillo, Ruru Madrid at Barbie Forteza.
Now it's time to like try new things, experience new things, and do something new.
Mas bukas na nga raw si Kim sa different opportunities in her version three point oh na fiercer and bolder. Eh, willing naman ba siyang makatrabaho muli si Xian Lim matapos ang kanilang breakup?
Okay lang naman mag-guest siya sa ano, Showtime or mag-prod siya. Hindi naman kami magkaaway.
Feeling nostalgic naman sa muling pagtuntong sa Kapuso Network sina Ogie Alcasid at Karylle.
I feel nostalgic, emotional, I think. Naluluha ako uh, because of joy. It's an, an emotional journey. You can see the hand of God uh, fixing everything, di ba?
Hoping daw si Ogie na mag-reunite sila ng mga dating kasama sa Sunday musical variety show na S O P.
Maganda magsama-sama kami for a great production number. Uh, we can relive the old S O P days.
Ang original Alena naman sa Encantadia na si Karylle, excited para sa mga bagong sangre na gusto niya rin daw ma-meet.
It would be really good to have a bonding day with them, di ba? Para um, we can also share with them how much Encantadia is a part of the lives of the people who grew up with us. Um, I'm looking forward. I'm sure naman si Direk Mark will set up something.
Para sa G M A Integrated News, Cata Tibayan ang inyong saksi.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.